Yan. Good morning sa ating lahat. Yan si Jomar. Magsispray si Jomar ngayon ng pechay. Sabayan natin si Jomar. Mar, ano yung spray mo ngayon, Mar?
Perfect tayo tsaka fungicide.
Perfect tayo, tsaka fungicide. Punta tayo sa kabila.
Pero maglalagay tayo ng matawag nito, primo. Kuha tayo ng primo doon.
Primo. Perfect tayo tsaka fungicide ang spray ni Jomar sa.
Tsaka foliar.
Kasi marami-rami yung pechay na ano eh. Ayan, tingnan si Jomar. Kuha siya daw. Yan na yung mga pechay oh. Ayan na yung update ng pechay. Ito na din yung iba. Yung iba maliliit pa, yung iba malalaki. Ayan. Punta tayo doon mamaya sa dulo. Doon. Punta tayo doon. Maraming pechay doon eh. Tanim namin. Sige, punta natin doon. Yan yung ginamit ni Jomar oh. Primo.
Mga
Kuha siya isang lata. Isang lata para sa isang knapsack sprayer. Yan. Yun. Yan.
balik yan ha.
Punuin ni Jomar yan.
Away mo mo balaba.
Ayos. Puno na.
Hindi mo ba minong? Kita ta ginawa mo sa ikaw.
Yan. Sekreto ni Jomar para di siya mahirapan, no. Kasi mabigat yan eh.
Dito. Ambate.
Kumbate! Let's go! Yan. Punta na tayo sa pechay. So medyo malawak-lawak kasi itong area namin. Yan, Jomar. Samahan natin si Jomar. Ito lang yung sprayer namin, no. Yan. Let's go. Ang pag-video ko sa'yo, pina-post-post ko para merong angle-angle.
Okay.
Parang vlogger man ako nito. <laughs> Ibang angle man ang lakad ni Jomar. Yan. Punta tayo sa pechay. Malayo-layo yung <laughs> nilakad namin ah. Yan. Yung pechay namin tinamaan. Kasi masyadong maulan. Ano nangyari, Mar?
Taulan yan.
Ha?
Taulan. Pero makaka-recover yan.
So ganito. Makarecover na to. Mabata pa kasi ito na transfer. So transplant, hindi pala dapat ganun. Kasi mahirapan. Anong tawag sa sakit na yan, Mar?
Ito, ano to, standard lang to.
Ha?
Ito, wala, ano yan, yung parang na-delay lang yun yung ugat niya.
Ah, na-delay.
Kasi laging naulan.
Hindi siya makakalabas.
Palagi kasing umuulan kaya hindi makalabas. So, pag maaraw, talagang tuloy-tuloy kasing ulan dito. Halos every other day umuulan. Yun yung challenge eh. So, ano spray mo, Mar?
Perfect tayo tsaka fungicide.
Perfect Tayon, tsaka fungicide. Eh, gaano karami yung Perfect Tayon?
10 ml.
10 ml. Fungicide mo?
30 grams.
30 grams. Tapos ang foliar,
Yung foliar,
150 ml.
150.
Yung spray mo.
3 grams lang pala yung ano natin, 3 grams lang yung fungicide.
3 grams. Sa ml ilan yun? Ah, ano kasi yun, no? Powder.
Powder. 3 grams lang yun.
Powder kasi yun. Parang isang kutsara lang ata, 1 teaspoon. Isang kutsara ata yung ginamit ni Jomar. So 3 to 5 grams. Ganun. Yan yung spraying ni Jomar. Maganda na tubo na ito ah. Parang nagkaano yung ito yung pag-recover sa pechay. Kailangan kasi ng prevention din. Pero pag maulan, ito yung challenge. Yung sinasabi namin sa inyo. Maulan kasi masyado dito sa Polonuling. Ayan oh. Ilang days bago harvest ng pechay, Mar?
From transfer, 25 days.
So ilang days na to dito na transfer?
5 days. 6 days na.
So magwa 1 week pa lang. So 6 days. 6 days na. So ganyan pa lang sila kalaki oh. Pero malaki na yan pag sa actual talaga. Malaki na yung iba. Yung iba medyo maliit. Doon maliit kasi doon. Medyo ano kasi doon. Pag transplant maliit. Nauna. Dito nauna dito eh. So ganun. Every week to dito, Mar. O minsan lang.
Yung every week to.
Pag spray. So ngayon 6 days pa lang yun. Nag-spray na si Jomar eh. Yan. At least kapag nakita nyo kasi yung sa farm nyo na medyo may sakit, huwag nyo na pabayaan, no? Na dumami. Kasi pag dumami yan, mahirapan na kayo makarecover. Ang mangyayari, Mar, madoble ang gastos kasi maraming i-spray, no?
Saka tendency, pababayaan mo na lang.
Pabayaan mo na lang, malulugi ka pag gano'n na mangyari.
Atras tayo kasi doon galing yung hangin.
Parang hindi natin mahigop yung ano. Ang baho eh. Ang baho. So yan lang. Yan lang yung update ng pechay namin. Gano'ng karami to pechay, Mar?
Kunti lang to. Nasa 5 grams lang yung sinaboy natin dito.
So maliit kasi yung ano, nasaboy lang, mga 5 grams. So marami na din yung 5 grams ha. So ganyan kalawak ko. So hopefully kita din, may kita din to. So pag malapit ng harvest, hindi na siya need na spray. Kasi i-consume na siya eh. So mga ilang weeks bago siya last na sprayan, Mar?
5 days last bago
Oh.
harvestin.
5 days bago siya harvestin.
Usyok!
Oh.
Yan. So 5 days before ma-harvest, i-stop na yung lahat ng mga spray kasi kukonsume na siya eh. Leafy vegetable kasi to. So masarap to siya sa mga sigang-sigang, mga tola-tola. Yan. Tsaka sa mga ginisa, sarap din. So yan, dito na tayo sa pechay natin. Ito yung mga saging, no? Saging saba, golden saba. So lumalabas-labas na din yung golden saba. Hopefully gaganda sila. So yan si Jomar. Ito lang, ganito lang kalawak yung pechay namin at saka doon sa malapit sa kubo. So yan, golden saba. Yan. So magandang araw ngayon. Yan. Hopefully, ano ngayon eh, June 25 ngayon, Mar, no? So 25 na ngayon. So 2 weeks, harvest na tayo nito. Ah, 2 weeks ba? Oh, 3 weeks. Mag 3 weeks pa bago tayo maka-harvest. So pinakauna maka-harvest siguro tayo, halos sabay-sabay, Mar, no? Pipino, ito sa pagilid niyan, lahat ng mga may poste, may trellis, yan, pipino. So halos sabay-sabay yung pag-harvest namin dito. Ayan, yes. So yan lang muna yung update namin dito sa pipino. At least napakita namin sa inyo yung pinag-spray ni Jomar, no? Kaya makita nyo kung paano nila inalagaan yung farm. So sa iba, ito kasi sa amin transplanted, no? Tinatanim isa-isa. Sa iba naman sabod na lang. Yung gawa ng plat tapos sabod sila. Pwede naman yun, baka next time ganun ang gagawin namin. Para at least hindi na ganun ka ano, trabahoso. Matrabaho kasi din to isa-isa. So, ano ba mas maganda, Mar?
Yung saboy.
Saboy, no? Saboy kaysa transplanted kasi nagagalaw yung ugat nila eh. Dapat bubuelo na sila. So, ang iba, hindi makabuelo.
Maganda lang yung transplanted pag hindi lagi maulan.
Oo. Maganda daw yung transplanted pag hindi masyadong maulan. So, at least, no? Ah, nakita nyo yung ano. So, patuloy ni Jomar yung pagsispray niya doon. Kasi sa kabilang side, meron ding pipino. So, yun yung update namin dito sa pechay, pechay, pechay. Yan, maraming salamat sa inyo mga totoong inday. Salamat sa suporta. Welcome lahat ng vloggers dito sa amin, no? Sana pumunta kayo dito. Visit kayo sa farm namin. Sino magpunta dito. Ayan, makita niyo si Jomar. Ayan. Alright. So maraming salamat. Happy farming. Kaway kaway. Mga totoong mga inday. Kita-kits sa susunod na video. Alright. Thank you.